Kahulugan ng itim na kuting sa panaginip. Ang misteryosong itsura ng itim na kuting at mga gawi sa gabi ay nagbigay sa kanya ng isang tiyak na misteryo. Sa mga panaginip tungkol sa mga itim na kuting, ang hayop na ito ay maraming kwento tungkol sa pamahiin at sa iba't ibang mga fairy tale. Sa maraming kultura, ang itim na kuting ay simbolo ng swerte, kasaganahan at proteksyon. Ang simbolismo ng panaginip ay kumakatawan sa mga nakatagong bahagi ng pagkatao ng isang tao na nagdaragdag ng lalim ng kultura sa interpretasyon nito. Ang isang cute at mapaglarong itim na kuting ay maaari magustuhan ng mga tao ang hayop na ito. Gayunpaman, maaari itong magkaroon ng ibang kahulugan sa simbolismo ng panaginip kaysa sa katotohanan. Ang mga itim na kuting na may misteryosong aura ay palaging pumukaw sa pagkamausisa ng mga tao. Ang mensahe ng mga panaginip tungkol sa mga itim na kuting ay ang kanilang kaugnayan sa mga kakayahan sa saykiko. Ang mga itim na pusa ay palaging kasing kahulugan ng mahika, habang ang panaginip ng mga itim na kuting ay nagpapahiwatig na ikaw ay pumapasok sa mas malalim na kamalayan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng itim na kuting. Kapag nanaginip ka makatagpo ng isang itim na kuting, ito ay senyales na makakaharap mo ang isang nakatagong aspeto ng iyong sarili. Ang kuting na ito ay kumakatawan sa isang bahagi ng iyong sarili na iyong tinatanggihan. Kung ang kuting ay palakaibigan, ito ay senyales na handa ka nang tanggapin ang bagong bahagi ng iyong sarili. Kung ang kuting ay agresibo, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay natatakot sa hindi kilalang aspetong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipaglaro sa isang itim na kuting. Ang panaginip na makipaglaro sa isang itim na kuting ay sumisimbolo sa isang mapaglarong kaluluwa. Ito ay isang palatandaan na tinatamasa mo ang isang kaaya-ayang yugto ng buhay. Gayun din, ito ay isang senyales na nakakaramdam ka ng saya at kasiyahan sa iyong kasalukuyang relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na kuting bilang isang alagang hayop. Ang panaginip ng isang itim na kuting bilang isang alagang hayop ay sumisimbolo sa pagkakaibigan, katapatan at walang pasubali na pagmamahal. Ipinapakita nito na naghahanap ka ng mas malalim na koneksyon sa iba bukod sa matinding pangangailangan para sa emosyonal na suporta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na kuting na umaatake sa iyo. Ang isang itim na, kut- na kuting na umaatake sa iyo sa isang panaginip ay isang babala ng panganib. Ipinapakita nito na hindi mo pinapansin ang isang bagay na maaaring makapinsala sa iyo. Ito ay isang palatandaan na kailangan mong tugunan ang isang salungatan na nagdudulot ng pagkabigo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahanap ng nawawalang itim na kuting. Kapag nanaginip ka makahanap ng nawawalang itim na kuting, makakahanap ka ng mga solusyon sa iyong mga problema. Ito ay isang palatandaan na ikaw ay mahabagin at interesado sa pagtulong sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinabol ng isang itim na kuting. Kung hinahabol ka ng isang itim na kuting, ang panaginip na ito ay sumisimbolo ng damdamin ng pagkabalisa. Ipinapahiwatig nito na iniiwasan mo ang isang bagay na kailangan mong harapin. Ang mga kuting ay kumakatawan sa isang partikular na problema o sitwasyon na nagdudulot sa iyo ng stress. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na itim na kuting. Kapag napanaginipan mo makahanap ng patay na itim na kuting, ito ay senyales na matutuklasan mo ang isang nakatagong katotohanan. Hindi mo namamalayan na alam mo ito, ngunit iniiwasan mo ito. Ang panaginip na ito ay isang senyales na ikaw ay humaharap sa isang pagkawala o pagkabigo. Ang pagsaksi sa pagkamatay ng isang itim na kuting sa isang panaginip ay maaari maging isang traumatikong karanasan. Maaaring pakiramdam mo ay walang magawa sa pagharap sa isang mahirap na sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na kuting na kumamot sa iyo. Kapag nakalmot ka ng isang itim na kuting, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pinsala sa isang tao. Ang scratch ay maaaring mangahulugan ng masasakit na komento, pagtataksil o pisikal na karahasan. Gayun din, ang isang itim na kuting na nangungulit sa iyo ay nagpapahiwatig ng kahihiyan sa isang bagay na iyong ginawa. Ang scratch ay sumisimbolo ng isang paalala ng mga nakaraang pagkakamali.